Good morning everyone! Today is Monday. Ayan, hapon na po. three P M na. And uh, pupunta po tayo kay na Mark. Bibisitahin natin, kukumustahin natin. And uh, papaschedule uli natin siya ng check-up para makabili uli siya ng gamot. Ayan. Hindi po kasi siya pwede bumili ng gamot kasi yung naunang uh, reseta sa kanya ay uh, expired na yon. So, kailangan natin siya uling ipa-check up para maging tuloy-tuloy yung kanyang gamutan at mawala yung kanyang uh, mga bukol-bukol. So, ayan. Siguro po ay ano, dito pa rin yung nanay niya kasi sabi ng nanay niya ay hindi naman naaalis. Mag-stay na dito. So, mas mabuti at may mag-aasikaso na sa kanila ngayon. Yan, kasama ko po si Reyna, tsaka si Kuya Jupel, ang aking driver for the day. Salamat po sa kanila at sinamahan nila ako dito. So, tara po mga kalingap. Tayo. Kaso lang po ang problema is nagkaroon sila ng pagtatalo nung nakaraan kasi nga ipinagamot daw uli sa albularyo. Ayan. Sama ko po si Reyna.
Hello po.
Parang ang tahimik, parang wala naman tao. Tao po!
Opo.
Ah, nandito sila. Kumusta kayo?
Mabuti nga po.
Parang ang laki ng bukol mo sa leeg.
Naglaki nga po.
Lumaki! Hala, kaya may dala akong bigas sa inyo. Salamat kuya sa pagbuhat.
Opo.
Lumaki siya, oh.
Mhm, halata na.
Hala, grabe.
Maganda sa akin, oh.
Kagaya din sa'yo.
Tulong mga pwede, oh.
Kagaya din daw po kay Rina.
Baka,
Namaga din. Pati kay Kuya Mark.
mm, mag-ano na
Namaga naman talaga?
Wala ilabas
Ay, hindi pa lang hindi.
Ha?
Wala ilabas. Masakit. Yung ano mga sobra. Nalagay.
Ang laki na, oh. Nangyari? Ba't lumaki ng ganyan?
Ewan ko po dito.
Pero hindi na nasakit yung ulo mo.
Ka, ah, madalang po ang sa managit.
Madalang naman sumakit yung ulo. Ang problema, yung ano, lumaki.
Kaya nga po.
Wala na nung nakaraan ay.
Sa dito po, naglabas po dito niyan.
Oo nga, ano, malambot ba yan?
Oo. Hindi na po siya nasakit.
Hindi naman nasakit. Oh. Mapacheck up tayo uli.
Saan? Oo, ngayon.
<laughs>
Oo po. Ngayon po pa-check up niya eh. Diba so bukas hindi tayo na daw po po yan.
Sino ba gayan?
Sige, kaya ano. Kaya Mark.
Ay, si Kuya Mark. <laughs> Kumustahin mo?
Kaya kaya Mark.
Stop na natin na, Sir Mark. Stop po natin. Check up. Oo daw, sabi lang so, oo daw.
Ah, ano daw?
Check up.
Check up daw.
Hmm,
Mm, kasi lumaki pero hindi na siya yuko ng yuko, oh. Masigla naman si Mark ngayon. Ayan. Natutuwa ako pag nakikita ko si Mark na tumatayo at uh, masigla. Hindi kagaya ng nakaraan na nakahiga.
Check up check up. Yeah.
Hindi ka na ba na masyadong nagsiselfon? Buti naman. Anong inilalagay mo? May pinap pinupunas ka? May pinapahid?
May tinatapal po ako.
May tinatapal ka? Ang laki!
Check up. Ma, check up na natin mamaya.
Bukas.
Bukas.
Ay, hindi bukas. Miyerkules tayo.
Miyerkules tayo, diba?
Hmm, sa Miyerkules magpa-check up tayo, ha?
Hindi po.
Dapat punta ulit tayo dun sa ano, hospital para maresetahan ka ulit ng gamot.
Oo.
Bakit kaya lumaki, oh?
Lumaki nga din sa akin, no? Kakagising ko pa lang ito na rin.
Ano nangyari?
Lumaki rin, oh.
Ay, yan naman yung napasa.
Lumaki nga pasa.
At yan ay ano, natalapid ka ay.
Sakit ng talapid ko.
Hmm. Paano talapid mo?
Sakit.
Paano talapid mo?
Ano to?
Oo.
Sakit.
<laughs> Sakit. <laughs> Kaya pala no, nagsapatos ka ay.
Sakit nga.
Lampa ka naman kasi.
Ayun ko. Hindi naman ako lampa.
Laki-laki, laki-laki ay lampa.
<laughs>
Nasaan mama mo?
Alis po.
Nag-alis? Saan nagpunta?
Punta po siguro sa labo.
Ah, pero dito na siya nag-stay.
Hmm.
Nagtatrabaho siya.
Naghahanap ng trabaho.
Naghahanap ng trabaho.
Naghanap siya ng trabaho.
Ba't di nagpasok si ano? Wala silang pasok?
Ayaw po pumasok.
Halika nga, ano? Anong pangalan nito?
Monica.
Monica! Monica, halika rito. Sasabihin ako sa'yo. Monica! Nagpa-albularyo uli kayo? Bumalik kayo?
Hindi na ko natuloy.
Bakit? Pagalitan ka ni lolo mo. <laughs> Napagalitan pa ni lolo niya ay pag pinapa-albularyo. At bugbog na daw sa kakapa-albularyo, hindi man gumagaling. Monica! Monica! Asan ka? Ba't di ka pumasok? Wala si Monica. Eh, meron kayong ano ah, maganda to. Langkawas ba to? O tuloy yung luyang dilaw.
Maganda to, itinatapal sa mga bukol-bukol. Ito tinatapal mo? Hmm, herbal man to. Lumaki po yung bukol niya. Hindi ko alam kung bakit. Nung nakaraan ay maliit na yun ay.
Bigla na lang po ito.
Nagbigla na lang lumaki? Pwede na. Pero yung sa ulo mo, wala na.
Wala na po siya.
Ah, wala na. Ayun naman. Hoy! Nakakita na naman siya ng aso. Nakakita na naman po si Rina ng aso. Oh, kagatin ka ha. May ano yan. Baka kagatin ka.
Hindi mas mabait.
Baba mo. Hoy! Kinikis mo. Pumutok yung sa ulo mo? Pumutok na yan? Ano, nawala lang? Yung bukol mo sa ulo, nalipat lahat dyan sa balikat mo. No?
Hmm. Para mong pigsa nung nakaraan, nagkaroon po siya ng mata-mata.
Tapos?
Tapos yun po,
Pumutok.
unti-unti po na minalabas, tapos wala na po siya.
Ah, okay.
Natakpan na.
Very good naman at nawala. Ang problema na lang natin, yan sa liig mo.
Kaya ako, kuha mo doon. Chichi!
Kumusta naman pakiramdam mo?
Ayos, ayos na po.
Hindi ka naman nanghihina.
Ito lang po talaga nasa ulo ko. Pag nasa hindi lang po nararamdaman ko.
Masakit. Ano siya, nakirot, ganon?
Hmm.
Ito gawa siguro niyang sa liig mo ay naapektuhan. Tawagin mo si Monica.
Manika?
Ay, wala po yata dyan.
Malis.
Manika?
Ano sabi ni lolo mo? Nag-usap na sila ni mama mo?
Hindi na po.
Hindi pa.
Hindi ko na.
Pero hindi ka napunta doon kay lolo mo?
Hindi po.
Hindi.
Sino sasama sa'yo pagpapacheck up?
Ewan ko kung sino masama.
Grabe, bakit kaya biglang lumaki yun oh? Kitang-kita na. Nung nag-inom ka ng gamot, nawala yan, ano?
Hmm.
Lumiit. Pero maganda lang yung kanyang sa ulo ay wala na. Ayan oh, nagputok na pala.
Ako sana.
Ayan oh, pumutok na. Wala na.
Pumutok na talaga.
Pigsa yun.
Pagsa, pagsaan ito, pumutok din.
Mm.
Na paano ba ganyan?
Ano po nga?
Nadapa ka.
Ang tapilok ko.
Galing na yan. Hilot na ni Brother Paas. Pero hindi ka na lagi nakayuko ngayon, no? Kakaya mo na iganon yung ulo mo eh. Mainit na, Mark. Magpainit ka sa umaga. Kailangan mo yan.
Hmm.
Para lumakas-lakas yung iyong resistensya. Anong oras babalik si mama mo?
Hindi ko lang po anong oras na balik yun. Naalis pa lang po ay. Yung kanina po, naalis pa lang.
Hmm. Anong gagawin niya sa labo?
Parang mo sinamahan na kasama ko. Kasama po niya sa paghanap ng trabaho.
Hmm. Ano sa trabaho ang papasukan niya? Kahit sa ano lang.
Ewan ko. Ewan ko sa kanya.
Yung mga, yung ibang kapatid mo pumasok.
Hindi ko nagtatanong. Yung dalawa po. Ay, isa lang po pala.
Pumasok naman.
Ayan, di ba? Sa N N. Ason.
Half day lang po yung isa.
Half day lang. So, okay naman kayo ngayon kasi nandito na si mama mo.
Hmm.
May nag-aasikaso sa mga kapatid mo. Bakit tingin-tingin ka?
Ano?
Laki ng ano niya, no?
Diba?
Bukol?
Mm-mm.
Anong ga...
Pigsa yan, ma.
Ha?
Pigsa.
Pigsa?
Yeah, pigsa. Ano pigsa? Ah, pumutok.
Kausapin mo si Kuya Mark. Tanungin mo kung ano masakit sa kanya.
Ano kaya magkano sakit mo do? Ang sakit mo do? Sakit nga sa umulo.
Sa ulo lang.
Sa ulo.
<laughs> Sa utak daw yan. Saan? Ay. Saan?
Utak lang yan. Dahil nga pumutok. Katulad nito.
Anong gamot?
Ngayon, ininom ko. Bigyan mo. Baka tulog.
<laughs> Bibigyan daw kita ng gamot na kagaya na iniinom ni Rina para daw makatulog ka.
Tulog ko. Kabaga. Ayaw ko makasugod ng sakit ko.
<laughs> Ano ibibigay ko sa kanya, Rina?
Sakit. Ano gamot ko?
Yung kagaya ng gamot mo?
Oo, ano? Katulad.
Para makatulog ka daw. Nakakatulog ka naman, Mark. Okay naman yung tulog mo.
Oo.
Yun, masigla-sigla. Kagaya ng huling punta namin na
Sarado. Sarado.
nakahiga ka lang. Nakahiga ka sa kwarto mo. Yung pinagalitan ka ni lolo mo.
Yan.
Medyo masigla po si Mark ngayon. Kakita natin dito sa labas. Ano lang ginagawa mo maghapon?
Wala po. Lakad-lakad lang po dyan sa ano, kabila.
Hmm.
Tumatambay.
Tambay-tambay lang. Sige, ano tayo ha? Mapacheck up ulit tayo.
Baka ikaw kagatan. Huwag ikaw niyan, baka kagatin ka at nagagalit niyan. Huwag ikaw niyan. Mapaturok ikaw niyan, sige.
Huwag, baka kagating ka.
Masakit yun.
Patrok naman ako.
<laughs>
Patrok.
Tuta yan.
Iba yun.
<laughs> Ang galing na galing na mga tuwira de Rina. <laughs> Nagpaturok naman na daw siya. Wag. Tuta yun, may rabies yun.
Ano nga?
Mm. Yan, likot na likot mo. Kausapin mo si Kuya Mark. Sabi mo magpagaling.
Papagaling ka na daw, Kuya Mark.
Salamat.
At isasama natin pagbablog.
Sasama natin sa pagbablog yan.
Ah, kasama sana natin.
Oh, sasama natin. May sakit naman.
Eh, paano natin isasama? May sakit naman.
Samahan na natin.
Tanungin mo kung gusto sumama.
Sumama, sumama? Vlog.
Turuan mo.
Hello, dito na po na sa labas. Bili po kami ng bigas. Tapos po ito.
Sino nagbuhat? Kuya?
Kuya Jopel.
Jopel. Hmm. Kanino mo ibibigay yung bigas?
Ano?
Ah, kay Kuya Mark. Hmm. Ibigay mo na.
Ano tumuhat?
<laughs> Palapit mo kay palapit mo si Kuya Mark.
<laughs> Papalapitin mo siya dyan. Halika, kuya.
Huwag mo na mabigat yan, mabigat, mabigat.
Malap. Lapit.
Oh, ma-video ka. Ma-vlog ka.
Hmm.
Ano sa bigas mo?
Oh, sabi mo na.
Basta.
Bigas?
Sabi, para sa'yo yung bigas na yan.
Para sa'yo ang bigas na yan.
Para hindi ka magutom, sabi mo.
Ayan sila oh.
Oh, nandito na yan. Ay, hindi man yan kapatid yan. Ah, namingwit sila.
Umuwit sila ng mura.
<laughs> Namingwit ang mura. <laughs> Oo nga naman, bakit namingwit kayo? Ang dala niyo ay mura.
Yung isda!
<laughs> Wala.
Isda. Mura lang dala ng isda.
Wala pala isda no.
Mura ang nabingwit.
Ano yung bigas? Namin natali.
<laughs>
Ay! Sala!
Si Michael. Ayan po si Michael. Wala kang pasok, Michael?
Baka nagtaas.
Hindi ka nagpasok. Oh, mga bata na to, mga scholar. Na.
Oo.
Saan kayo namingwit? Pero wala kayo nahuli eh.
Malabo ba?
Ha?
Malabo.
Walang isda. Buhatin mo tong bigas. Ano, Michael? Pasok mo.
Ngayon may
Para may bigas kayo.
Lagi na may huli ko na may lagi may huli.
Ano?
Lagi may huli.
Si Michael, ang kapatid niya. Asan yung bunso? Pumasok.
Siya po, pumasok po.
Hindi ka napunta sa ilog. Hindi ka nangangawil. Hindi mo pa kaya.
Nung nakaraan po, nagpunta po ako.
Hmm. Hindi ka naman nahilo.
Nagsarakit lang po yung buong katawan ko.
Ayun lang. <laughs>
Hindi na po sanay pag sa malayo.
Maglakad ng malayo. Hindi ka na sanay maglakad. Lumaki talaga yung bukol niya.
Sige, sige ano, ah, Miyerkules, mapacheck up tayo. May papacheck up pa kasi ako bukas sa Naga ay.
Sige po.
Sa Miyerkules na lang ha. Kaya niyong pumunta doon sa ospital?
Ano po sa dati?
Oo, doon sa dati.
Oo.
Magkita na lang tayo doon. Umaga.
Maaga po ng Miyerkules.
Mm, umaga ng Miyerkules. Ay, saan ba ako magko-contact? Para makontak. Ay, hindi. Puntahan na lang namin kayo dito. Para alam kung anong oras kami. Kasi baka tanghali na ako makapunta. Baka maghintay kayo doon. Mapalista na lang ako. Ay, pila man lang doon. Sige. Sige, ah. Huwag ka munang bumili ng gamot ha. Kasi wala tayong resita. Kailangan natin ng bagong reseta. Naka one month na tayo ay. Kailangan natin magpareseta ng bago. Tsaka, ano naman ay, wala na yung bukol mo sa ulo. Ito na lang, yung sa liig na lang na. Mapareseta pati tayo ng vitamins mo para lumakas yung katawan mo. Sige. Yan. Hindi na kami magtagal ha.
Sige po.
Hmm, magkita na tayo.
Salamat po sa bigas.
Welcome. Hmm. Parang ano naman, tulungan mo yung sarili mong gumaling ha.
Hmm.
Yan na lang naman oh. Kaya na natin yung daanin sa gamot. Sana po ay hindi na kami required ng C T scan kasi po ang sabi ng doktor kapag hindi natanggal yung bukol sa kanyang leeg ay kailangan namin magpa-C T scan. So babalik po kami sa Miyerkules para alamin kung ano yung mga kailangan namin sunod na gawin. Mahirap kasi po pag walang advice ng doktor. Yan. Sige na.
Sige po.
Kung mag, may tapal ka ng mga herbal-herbal, okay man lang yan kasi herbal lang yun ay. Maganda man yun. Herbal-herbal lang naman. Ano na kami. Ayan. Alis na kami ha.
Sige po.
Ah, sabi mo kay mama mo pumunta kami. And uh, sa Miyerkules kung si mama mo ang sasama or si lolo mo. Sabi mo kay lolo mo pumunta kami dito ha.
Dito daw lang dito. Dito.
Hmm, nag-imagine na naman na namimingwit. Whoops. Ah, magpaalam na kay Kuya Mark.
Bye po, Kuya Mark.
Sabi pagaling ka.
Magaling up na po.
<laughs> Sige na. Alis na kami ha.
Bye po.
Thank you so much po.
Ano tayo po sa labas? Naglalakad na kami. Papuntang labas.
Ay, isang outro ha. May mga <laughs> action-action. Bye-bye na.
Bye po.
God bless us all.
God bless us all.